Malinis eh.
Oo, sige, pasok mo.
Sabagay, malinis man sapatos ko.
Oo. Pag ano, amo ni nga adlaw, Quiet dire.
White out. Ah, quiet.
Oo. Yung nilaban na mo na. Kay medyo nag-ulan kagina tani gipasulod.
Ah.
Yan ay guys.
Ay, maganda naman. Ito yung room na para sa couple.
Tita ko guys, pinsan ni mama. Oo, dalawa.
Ayan, may aircon din siya.
Oo, aircon.
Oh, ganda.
Oo, ito yung CR.
Ayan itong CR.
Oo, yan. Yan naman.
Pero wala siyang hot water, no?
Wala, wala.
Ah, si kuya nimo, di ganahan basta may hot water.
Ah.
Ay, okay naman. Malaki eh, oh.
Oo.
Kaso wala lang hot water, no?
Yan guys. Wala. Wala siyang hot.
Magkano dito ang isa ka ano?
800 per day.
Per day, tapos may wifi.
Oo. Tsaka
Wifi, aircon, at saka
libre gasol. Pagluto.
libre gasol?
Oo.
Free gasol kung magluto ka ng breakfast or lunch.
Oo. Oo.
Ah? Hindi mali.
Yan. Doon ang kwarto na mo sa last.
Hadato.
Pinaka-last. Oo. Mo ni.
Ah, pwede ka pala mag-grill ko dari oh.
Yan. Ito.
Ah.
Oo. Ano yan?
Ay, nagdala ko. Palit ko sa bakery.
Ano, makape ka?
Ha?
Makape ka?
Di, busog ko.
Timplahan tayo kape.
Ayaw, kay busog ko.
Ala, thank you, ani guys.
Gikan ko kay bakery.
Oh. Ah, dito ka?
Hoy, dito ko nagluto ko tog isda nga may sabaw.
May pasalubong guys. Thank you, tita.
Nahurot ng pasalubong gikan sa US. <laughs> Gay mag 2 months na ko dire sa Manila ato dire nahurot.
Oo. Na naman na amon, ano, amo nga.
Malaki pala ang ano dito, no?
Oo.
Ayan guys, kung gusto niyo mag-check-in dito guys, pwede. Mayroong couple room siya, 800 lang.
Yan. Oo.
Aircon na siya, tapos may ano, wifi.
Ayan guys.
Tapos pwede ka rin allow din dito daw magluto, no?
Libre wifi. Oo, magluto.
Magluto, example breakfast or lunch.
Dinner, lunch.
Libre?
Yeah.
Free lang daw guys.
Oo.
Gusto.
Yan. Free man ang utensils.
Alam mo? Utensil, free din. Dami guys.
Oo. Kutsara.
Alam nyo, kung hindi lang to maingay, dito kami magstay.
Pinggan. Oo.
Kasi,
Maingay dito pag ano, Huwebes kasi ano, dami.
oo nga, maingay.
Oo. Pag ano,
Yan nga sabi mo, maingay. Pag ano, pag weekend lang ang hindi maingay.
oh, pag ganito, Sabado at Linggo.
Oo. Oo.
Yan.
Ah, ito yung tagwalo.
Oh, ito, pakita ko. Eh, pero hindi pa nalagyan ng bedsheet.
Tagwalo siya.
Kasi bukas pa ito malagyan.
Ay, okay lang.
Wala.
Ah, ito yung tag walo kataod.
Oo. 350 per head.
Ah, 350.
350 din ito, 350, 350.
Ah, 350 per head.
Pwede pag ano, dalawa sila, 700.
Hmm.
Tapos kung siya lang isa, 700 din.
Ah, oo.
Oo. May CR din sa sulod.
Ah, bali it pala to. Kay apat na double D.
Oo.
350, 350.
Oo. Tsaka may aircon din.
Tapos may aircon sila.
Ayan.
Ah.
Tapos yun. Malaki yung CR nila.
Yung CR.
CR so big.
Malinis.
Oh, ang linis nga. Malinis nga.
Kung minsan dito, tag tatlo sila. 350 per head.
Ah,
Oo, minsan.
Malaki eh.
Yan.
Alam mo, gusto ko dito. Kaso lang, si kuya nimo.
Oo, pag ano ka.
Si kuya nimo dili ganahan og kuan kanang banha.
Oo.
Tapos ano yung gusto niya, may hot water.
Ah, hot water. Ay, diri kay wala.
Wala may hot water. Oh, maganda dito eh.
Ayan, guys.
Tahimik dito pag ano, no?
Subscribe mo din siya, guys. Bibs Life in US.
Subscribe my channel, Bibs Life in the US. Ayun.
Oo, yan.
And guys, subscribe to the channel of my niece, guys. Analyn Lopez.
Lopez. Thank you, guys.
<laughs> Ganda.
Ayan.
At least makaluto ng egg.
Oo.
Kuya nimo, eh, gusto ng egg eh.
Oh, tapos dito may pag may salakyan ka dire mag-agi.
Ato.
Oo.
O na lagi ni kuan.
Oo.
Pwede po na eh.
Oo.
Oh, may ano ah.
Mag ano, mag treadmill.
Be, let's try. Ah, later na.
Okay, go. Ako.
Oh, pwede kang mag-ano dito, guys, oh.
Exercise.
Exercise, guys.
Yan.
Yan.
Suli, guro, suli. Right, right first. Right, Go.
Ana?
Oh.
Ana?
Yeah.
Ayan.
Yan.
Pwede kang mag-exercise sa umaga, guys.
Ako hindi na kailangan. Payat na.
Ay, hindi na kailangan, payat na eh, oh.
<laughs>
Salamat.
Ayan.
Ang dami mong tutupiin.
Si ano yan? Mama matupi.
Ah, imong mama na siya.
Oo, ugangan.
Ah,
Oo.
Maluwag pala dito eh. So, dyan kayo nagsasampay?
Oo.
Ito?
Hindi, yung sinampay namin, ayan. Yan dyan, sinampay namin.
Ah, diyan yun sinasampay.
Oo. Kinuha.
Sabagay, mauga siya.
Ang kwarto na mo ang ano, oh.
Ah, dito kayo?
Kalat.
Ah, okay lang. Dito kayo nakatira?
Oo.
Ganda, no?
Tapos may ano, may bahay kami sa baba.
Sa baba?
Oh, doon lang dadaan sa ano, sa kilid. Tapos pababa.
Ah, ato?
Oo, pababa. Sa likod ng ano, Carmel, oo.
Padera, oh?
Yung sa ano, malapit doon. Yan sa baba, pinakababa.
Wala pa ninamunga ning ano ah? Langka?
Ang ari may namunga oh, galing kay Lasay.
Ah.
Lasay tapos kani kalamunding kay daghan kay na bag-urang wala nay bunga. Oo. Bye-bye, guys. Bye-bye, tita.
Okay.
Bye.
Bye.
Thank you for watching.